Kung may isang hiling man ako, sana panaginip na lang ang lahat. Sana. Sinubukan kong simulan pero hindi ako makausad. Pinilit kong ngumiti pero ngunit sa bawat, sa bawat pagngiti tila anino ng nakaraan nating dalawa ang naaaninag ko. Kinakaya kong maging malakas pero tuwing babalik at babalikan ko ang senaryong wala ka na, hindi na ako muling makapagsimula. Dahil ang pinakamahirap na paglisan ay ang pagpapalaya sa sarili sa mga alaala ng nakaraan. Sinanay ko ang sarili ko na sa lahat ng gagawin ko, dalawa na tayo. At nakakalungkot na muli ko na naman itong gagawin dahil wala ka na sa piling ko. Dahan-dahan akong lalakad sa landas. Mag-isa. Naalala ko ang nginig at takot kasabay ng kaba at lungkot na kahit nakapikit ka at kahit hindi mo nakikita, walang luhang pumapatak at purong dedikasyon ang pinaglalaban ko sa pagmamahal. Ngunit sa isang tunog nabingi ako. Nabingi ako sa tunog na hindi na kita makakasama habang buhay. Nadurog ako sa salitang tiniwalag mo na ang kamay mo sa akin at sumama ka na sa kanya. At nagdurugo ako at patuloy na nagdurugo ang puso ko kasi ikaw ang buhay ko. Paano na ako? Kung sa panaginip lang kita pwedeng makasama, ayoko nang magising. Dahil mahal, miss na miss na kita. Palalayain na kita. Hanggang sa muli.